Ako po si Christy Castillo ng Bigaa, Legazpi City. Pumunta po ako dito sa Tabang Ora Mismo kasi po para po sa operasyon ng anak ko na naghahalaga po ng 1.2, 255 po. Nananawagan po ako kay Congressman Zaldy Co po. Sana po matulungan niya po ako sa operasyon po ng anak ko.
Eto, mga ka-aksyon, makakasama natin si Christy Castillo.
Nahirapan na po ako.
Opo.
Gustong gusto ko na po maopera ang anak ko. Kasi po, tuwing nakikita ko pong nahirapan siyang huminga, parang ako na din mamamatay.
Opo, lakasan nyo lang, Nay, ha? Tibayan nyo lang po muna yung loob po ninyo, Nay, dahil tamang lugar, tamang tao ang nilapitan po ninyo, Nay. Tamang programa. Ito po bang, Nay, na sakit ng anak po ninyong rheumatic heart disease, ito po ba ay inborn?
Hindi po. Nag-umpisa po yun nung 15 years old po siya. Nagkaroon po siya ng pneumonia. Sabi po ng doktor, ano po yun, kaya po nagkaroon daw nagsakit sa puso kasi yung mga bakterya po nalaglag na sa puso. Yun po daw yung paliwanag.
Paano niyo po nalaman na meron po siyang ganitong uri ng sakit po?
Nung na-admit po siya sa BRTTH po, grabe pa yung lagnat niya, tsaka ubo. Akala ko simple lang na ano yung lagnat-lagnat lang, pero yung po pala may grabe na yung ano ng puso din niya.
Kailan po siya unang nadala sa ospital, Nay, at naramdaman niya po yung ganitong uri na nahihirapan siya huminga?
Yun po, nung 2019 pa po.
Ano po yung naging epekto nito kay Nico, itong sakit niya sa puso?
Sa araw-araw po nahihirapan siya. Tsaka po yung pag-aral niya, naapektuhan. Gustong gusto na nga niya maoperahan kasi gusto niya nang makabalik sa eskwela.
Anong grade na po? High school na po ba?
First year college po.
First year college po.
Bale po, 3 taon siyang tumigil. At paputol-putol po yung ano niya kasi pag okay yung katawan niya, papasok siya.
Mm.
Pero pag ano, pahinga po.
Opo, anong kurso po yung kinuha sana ng anak po ninyo?
Business marketing.
Pero sa history ng family po ninyo, meron ba kayong...
Wala naman po. Sabi ng doktor po sa ano daw, lifestyle daw po. Natural daw yun po sa bata pag ano sinisipon, tapos nagkakaroon ng tonsillitis, bumabagsak daw po yun sa ano, puso.
Mm. Ano po yung pinagkakakitaan or trabaho po ninyo?
Manicurista po.
Nasa magkano naman po yung kinikita niyo po sa araw-araw?
Minsan naman po wala. Minsan ano lang, 200.
Umabot naman sa punto, ma'am, na nangangailangan talagang bumili ng gamot, ngunit wala po kayong nagagawa dahil sa wala nga pong nagpapamanicure po sa inyo.
Opo. Opo. Natatakot din po ako pag hindi makainom ng gamot yung anak ko. Kaya po, kahit mangutang ginagawa ko po para makainom yung anak ko.
Mm.
Tsaka yung asawa ko po nagagamutan din.
Yung nagagamot din si Mr. So, hindi na po ito
Opo, kasi na mild stroke po siya.
So, kayo po, nanay, ay lumapit po dito. Ano po yung Pinakakahilingan po ninyo?
Lumapit po ako dito kasi nga po yun dahil nga sa operasyon ng anak ko masyadong malaki. Wala po kaming ganun. Nasa 1.2 million po.
Para sa kahilingang ito, kasama natin ngayon si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Miss LB, ano po yung maitutulong natin dito po kina nanay?
Since si nanay naman po ay talagang kailangan natin tulungan, as per Cong Zaldy and Cong Pido Garbin po, tutulungan po natin si nanay na may zero balance yung babayaran nila. Wala po silang iintindihin. Hanggat kaya natin, ma'am, tutulong po tayo. Ganyan po ang Ako Bicol Party List, si Cong Zaldy and si Speaker Martin Romualdez with Cong Pido.
So, ibig sabihin, Miss LB, yung binabanggit po ni nanay na 1.2 na pangpaopera po sa ospital ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List.
Yes po, kakausapin po natin yung social worker with the Doc E na may libre po sila. Wag po silang mag-alala kasi po ang Ako Bicol Party List ay lagi nandito para tumulong sa mga nangangailangan.
Ma'am LB, ano po yung proseso na dapat gawin ni Nanay para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Babalik po si Nanay dito sa atin sa BRHMC. Dalhin lang po sa akin yung mga requirements. Magre-release po tayo ng guarantee letter now mismo.
Wala na po kayong dapat alalahanin dahil yung malaking halagang pong yon ay gagawin ng lahat ng Ako Bicol na ma-zero balance po kayo, wala po kayong babayaran.
Salamat po. Salamat po.
Maliban dyan sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List itong hospital bill at sa pagpapaopera, tanggapin niyo po ito na 10 kilong bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List. At maliban dyan sa
Mogo Mogo Products po, mula naman yan sa Mogo Mogo.
Salamat po.
Ayan.
Nak, ito na, hintay mo. Ooperahan ko na. Sana gumaling na po siya.
Isasama po namin si Nico sa aming pong panalangin na patuloy po na gumaling na po siya.
Salamat po.